Ayan, so good morning sa inyong lahat mga kawilder. Welcome po kayo muli sa ating YouTube channel. Ayan. So ngayon mga kawilder, ang ipakikita ko sa inyo yung back to back sidecar natin na tinanggalan ng balat nung nakaraan bago i-buffing. So ngayon ang ipakikita ko naman sa inyo na i-buffing na siya. Ayan. Bago natin i-align, nakabuffing na para malinis na mga kawilder. Ayan, so pero bago yan, nais ko muli magpasalamat sa mga masugid nating tagapagsubaybay dyan sa ating mga video na palagi nandyan sila nanonood. Ayan, maraming maraming salamat mga kawilder sa suporta nyo. Thank you sa inyong lahat mga kawilder. Ayan. So maraming maraming salamat sa mga nag-subscribe, sa mga bagong nag-subscribe. Ayan, thank you sa inyong lahat mga kawilder. Ayan. At sa mga bagong bisita ngayon dyan sa aking channel, ayan sir, lalo ka na, ayan. So please subscribe kung di ka pa nakaka-subscribe at pa-click na rin ang notification bell para update kayo palagi sa aking mga bago pang video na i-upload. Kung gusto nyo tong video na to, ayan, please paki-subscribe mga kawilder. Ayan. So mga kawilder, ayan, wag na natin patagalin, ano. Ayan, so salamat pala mga kawilder. Shout out sa inyo lahat mga kawilder. Ayan, shout out sa inyo lahat mga kawilder. Hindi ko na kayo isa-isahin, ayan. So lubos nagpapasalamat always. Ayan. Thank you mga kawilder. So bali ito na yon mga kawilder, oh. Kung mapapansin nyo, ayan, natanggal na natin yung mga balat niyan at saka na-buffing na. Ayan.
Wala naman na akong pera eh. Last na ito na 100. Binigay ko sa'yo pang pandesal.
Ayan, oh. Tapos ikakabit na natin ang side wheel mamaya mga kawilder. Yan yung sidecar natin na kakaiba yung pinaka-lining niya mga kawilder. Ayan, so lining na tawagin natin dito kasi wala akong naisip na ibang ano dyan tawag. Ayan. So ayan mga kawilder, oh, napakalinis na niyan. At saka napakaluwag mga kawilder ng loob niya. Ayan. Tapos yung side, ayan yung side niya, ayan. Ito kaya bukas to mga kawilder dito kasi ano yan, background lang yan, background ang nakalagay dyan, background type kung tawagin ko. Ito yon. Hindi pa natatanggalan ng balat. Siya yun dito.
Ayan. Ayan. Tapos sa likod, ikutan natin. So ipakikita ko lang sa inyo mga kawilder yung naging finish ng ating buffing. Ayan. So ayan na ang kasunod na isa. Pero dito muna tayo nakapokus siyempre. Ayan. Okay. So stay tuned mga kawilder at ikakabit lang natin tong side wheel niya. Ayan o. Yung tapaludo. Okay. So ayan na mga kawilder. Nilagay na natin sa labas yung sidecar natin inassemble kasi i-align na natin. So ipakikita ko lang sa iyo yung buong sidecar lang, hindi pa naka-align. Ayan yung forma, yung tindig niya. Ayan oh. Ayan. Stainless yung lining nga. Paulit-ulit tayong sinasabi. Ayan mga kawilder. So ayan, pinakita ko lang yung nakakabit na yung side wheel. Ayan. Ayan oh. Ayan, yan ang naging forma niyan mga kawilder. Wala pa ang motor. So wala pa nga ang motor, hindi pa nga naka-align sa motor, maporma na. Ayan, hindi naman sa pagmamayabang mga kawilder. Ayan. So sasabihin ko na sa inyo mga kawilder ang price niyan ha. Ayan, 50K yan mga kawilder. Ayan, sa mga kursunada, sa gusto mag-avail ng ganitong sidecar mga kawilder, PM nyo ako. Maglalagay tayo ng number dyan sa ating video. Sa itaas ng ating video, ayan. Ayan mga kawilder. Ayan. Simpleng maporma. Simpleng may dating. Ayan. Simpleng matibay. Ayan mga kawilder. Ayan. Oh. Ayan. So maraming maraming salamat mga kawilder sa panonood nyo hanggang sa dulo ng ating video. Ayan. So ingat po kayo palagi mga kawilder and God bless po sa inyong lahat. Ayan. See you next video mga kawilder.